Alam nyo ba kung paano ihanda ang inyong kalamansi para maging hitik sa bunga? Hello mga ka-agri! Ngayon nagsisimula na pong umulan dito sa ating bansa. May mga malalakas na pag-ulan, senyales na po yan na papasok na yung tag-ulan dito sa ating bansa. Yan na rin po yung oras kung saan naglalabasa na yung mga bulaklak ng ating tanim na kalamansi. So in this video, ituturo po namin sa inyo yung simpleng paraan ng pag-aalaga ng kalamansi para maparami natin yung bunga, mas tumaas pa yung inyong production, lalo na po yung mga nakatanim lang sa container. Tapos susubukan din po natin sagutan yung mga frequently asked questions tungkol sa kalamansi. Coming up. Katatapos lang po ng malakas na ulan, ini-expect po natin sa mga susunod na araw, maglalabasan na po yung mga bagong sibol na bulaklak ng tanim natin kalamansi. Kahit wala po tayong gawin dito sa mga tanim natin kalamansi, sa mga ganitong buwan, buwan po ng June, talagang maraming bulaklak yung mga tanim natin kalamansi. Kasi nagpalit na po ng klima, tapos na yung tag-init, tapos papasok na yung tag-ulan, kaya expected natin talagang maraming bulaklak yung mga tanim natin kalamansi. Kumbaga para siyang na-stress, galing siya sa tagtuyo, tapos biglang inulan ng sunod-sunod, malalakas. So lalabas na yung kanyang mga bulaklak. Ang expected harvest po nito, pagka nagbulaklak siya ng June, ay September. Kaya sa mga buwan na yan, dyan na po mababa yung presyo ng kalamansi kasi marami pong supply. Ang ituturo ko po sa inyo mga ka-agri, sa mga nagtatanim sa container, yung mga simpleng paraan para pa ma-increase pa natin yung mga bulaklak at bunga ng ating mga kalamansi. Kahit nakatanim lang po yan sa mga container. So itong mga container ko ay yung air pruning container. Ito po yung ginawa natin dati, matagal na. So ito po yung design niya, may mga butas yan sa gilid tapos may tela. Sa mga magsisimula pa lang po magtanim, kung gusto nyo magtanim ng kalamansi sa container, ang piliin nyo pong taniman yung malalaki. Huwag po kayo magtatanim sa mga maliliit kasi itong kalamansi ay puno. Kung gusto nyo po nang lumago yung inyong kalamansi, as much as possible, yung gamitin nyo yung container, yung mga malalaki. Itong ginamit ko yung five gallon container, yung sa mineral water. Itong isa kasi medyo naputol ko ng mababa. Kaya yung sumunod, kinat ko nang dun sa pinaka ibabaw niya. Kaya mas malaki yung container na ito. Then, kung gusto nyo naman ng mabilis na magbunga yung inyong kalamansi, ang itatanim po natin yung marcot or yung grafted. Ano ba yung pinagkaiba ng grafted tsaka marcot? So itong grafted, magkaiba po yung kanyang rootstock dito sa pinagdugtong. Kumbaga, magkaibang variety. So sa ganitong paraan, kung ano man yung kanyang rootstock, halimbawa itong isa ay kalamandarin, mas malalaki po yung bunga ng kalamansi na ito. Tapos, yung pinangdugtong sa kanya galing sa mother plant din, Matanda na na puno, kaya mabilis po siyang magbunga. Yung itong markot naman, pinaugat po na sanga ng kalamansi galing po sa mother plant, tapos yun po yung tinanim. Mabilis din siyang magbunga, pero yung kanyang bunga, kung ano yung pinagkunan, ganun din po yung kanyang mapuproduce. Etong isa, ako na po yung nagmarkot nito. May mga bunga na rin siya. Galing din po ito sa markot na mother plant. So ito po yung isa sa tanong na madalas nakakarating po sa atin. Bakit daw yung kanilang kalamansi? Ang dami namang bulaklak pero konti lang yung mga bunga. Ang sagot po dyan, una, baka yung kalamansi ninyo wala pa po sa hustong gulang. Ibig sabihin, less than one year pa lang yung markot nyo na kalamansi. Normal lang po yan na maglaglag siya ng bunga kasi hindi niya pa po kayang palakihin lahat ng mga bunga. Ang ititira niya lang po yung kaya niyang palakihin. Tulad dito. Ayan o. Ito po, kumpul na to. Nakaraan marami po siyang bulaklak. Ang tinira niya lang apat. Yung isa nasira. Ayan o. Kasi hindi niya po kayang palakihin lahat. So okay lang po yun. Normal lang yun. Pero kung yung tanim ninyo ay umaabot na ng at least dalawang taon, tatlong taon pataas, yan, kaya niya pong magpalaki ng maraming bunga. Ngayon, ituturo ko na po sa inyo yung mga maintenance na dapat natin ginagawa sa mga tanim natin kalamansi para maging hitik po siya sa bunga. So una, magpupruning tayo. Alisin nyo po yung mga suckers. Yung itsura po ng suckers, yan yung sanga na irregular. Yan, minsan po may mga tinik din siya. So yan po yung inaalis natin. Although, itong mga suckers na to, nagbubunga din. Pero, mas malakas po yung pag-consume niya ng nutrients compared dun sa binubunga niya. Kumbaga, nasasayang yung nutrients na ina-apply natin sa ating mga kalamansi. So, aalisin natin yung mga suckers. Yan. Tapos, alisin din natin yung mga tuyong sanga. Then, alisin din po natin yung mga dahon na may mga sakit. Ito, yung mga leaf miner. Yung may mga kinainan, alisin na natin siya. Actually, pwede naman natin to siyang pisilin lang, itong mga larvae na to, para mamatay yung larvae. Pero, ang ginagawa ko po, inaalis ko na lang kasi mabilis naman po magdahon itong mga kalamansi. Then, yung mga inalis natin, i-dispose lang po natin ng maayos para hindi siya maging adult at kumalat dito sa ating garden. Tapos, yung may mga dahon na may mga sira, pati ito po, itong may mga insekto, you know. Although naaalis naman siya, pero ginagawa ko po, inaalis ko na rin yung dahon.
Yan, para hindi po kumalat yung mga insekto na yon. Pati po yung may mga sira na na dahon. Ito pong klase ng dahon na to. Yan, yan po palatandaan na meron siyang iron chlorosis. Posible pong masyadong alkaline yung lupa or meron siyang nutrient deficiency na sulfur. So mamaya magtitimpla tayo ng Epsom salt na ibibigay po natin dito para masolusyonan itong mga iron chlorosis. Pag kulang po kasi yung sulfur, meron siyang sulfur deficiency, ang nangyayari po dyan sa tanim, kahit mag-apply tayo ng nitrogen na nagpapaganda at nagpapaberde ng dahon, hindi niya po ma-absorb. No, meron siyang kasing kulang na nutrients. So, uh, supplyan natin siya ng sulfur para pati po yung nitrogen na binibigay natin, ma-absorb niya, mawala po yung mga paninilaw ng mga dahon. So, pag naalis na po natin yung mga dahon, yung mga sanga, hanap po tayo ng mga hinog na bunga. Kailangan po maalis na natin yung mga hinog para mag-produce po siya ng maraming bulaklak. So pagka nahihinog po kasi yung mga bunga dyan sa puno ng ating kalamansi, humihina yung kanyang pagbubulaklak. Dahil madalas po sa mga taniman ng kalamansi, yung mga damo na gumagapang, minsan po ini-invade niya yung inyong kalamansi. So linisin natin, alisin yon. Tapos yung mga damo na tumutubo dyan sa mga taniman natin, nasa paso man or nasa lupa, kailangan po alisin natin para walang kaagaw sa nutrients yung mga kalamansi natin. After po natin mag-pruning, ipiprepare natin yung mga nutrients na ibibigay po natin sa ating mga kalamansi. So dito po nag-prepare ako ng mga materials na ibibigay po natin doon sa mga kalamansi. So unahin natin dito sa Epsom salt. So ito yung problema natin kanina, yung tungkol sa iron chlorosis. So ito po, pwede tayong magtimpla. Maglagay lang po tayo ng one tablespoon per two liters ng tubig. So before natin yan idilig doon sa kalamansi, may pinrepare din po ako dito na uling. Yan, na inactivate ko na. So ito po, binabad ko sa tubig na merong microorganisms tsaka merong mga nutrients, no, yung mga concoction. So ito po ilalagay natin dito sa ating kalamansi. So ang purpose nito, para every time na nag-a-apply tayo ng mga fertilizer, mga nutrients, hindi po ma-wash out kasi ina-absorb po ng uling o biochar yung mga nutrients, tubig, pati nagiging tirahan siya ng mga microorganisms. So sa pag-activate nito, ganun lang, ibababad nyo yung uling ng at least three days na merong nutrients.
Mga microorganisms. So ilalagay lang natin bago natin siya dadagdagan ng lupa tsaka ng lupa tsaka ng compost. Tapos yung pinagbabaran, pwede na natin siyang ipandilig din dyan mismo sa ating mga kalamansi. Next, magdadagdag po tayo ng compost. Ito na-harvest ko na dun sa ating mga composting facility. Yan. So dito meron tayong mga halo-halong mga pinabulok na organic materials. May mga balat ng itlog, yan, buto ng hayop, mga balat ng gulay, balat ng prutas na na-decompose na. So bago po tayo gumamit ng compost, ugaliin po natin na maghalo ng abo dun sa hinaharvest natin compost. Kasi minsan dahil po sa process ng decomposition, nagiging acidic yung ating compost. Hindi naman lahat, may mga pagkakataon lang po na acidic. Just to make sure na hindi po ganun ka-acidic yung compost natin, magdagdag po tayo ng abo or apog. Kaya lang po bibili pa tayo. Pero itong abo, madali siyang makita sa mga pinagsunugan ng kahoy, pinanggatong natin na uling or kahoy, pinagsunugan ng mga dahon. So yan po yung ihahalo natin. So yan po yung ilalagay natin dito sa ating kalamansi. Ayan. Ito, buo-buo pa yung mga buto. Then after natin malagay yung compost, maglalagay pa po tayo ng topsoil. Itong topsoil nakuha ko kanina dun sa mga dinadaanan ng baha, yung mga naiipunan ng inaanod na lupa. Ito yung mga binahang topsoil. Kuha tayo niyan. So dito po, mataba itong lupa na to kasi dito naipon yung mga nutrients tapos malalambot siya. So yan yung kinukuha kong topsoil kasi yan po yung klase ng lupa na mataba. So naiipon doon yung mga nutrients sa topsoil. So ginagawa ko, sinusundan ko lang po yung dinadaanan ng tubig. Tapos kung saan siya na i-stack, na i-imbak, yun po yung kinukuha ko. Nag-iwan talaga ako ng mga spaces po dito sa ibabaw para from time to time nakadadagdag ako ng compost, ng mga organic materials na nagiging pataba dito sa mga kalamansi. Marami rin po nagtatanong bakit daw konti lang yung bunga. Marami namang bulaklak yung tanim nilang kalamansi. So ang nangyayari po dyan, pwedeng premature bud drop, madali pong malaglag yung mga bulaklak, kaya konti rin po yung mga bunga. Pangalawa, pwede rin pong hindi siya napopollinate dahil walang pollinators. Pangatlo, pwede po siyang nasisira ng tubig, lalo na po yung mga bagong sibol na bulaklak. So kailangan po kasi bago po mabasa yung mga bulaklak na yan, kailangan na halo na yung pollen. Kumbaga nabuo na yung mga bulaklak. So kaya pag nagdidilig po tayo, iwasan nyo pong gumamit ng hose. Kung hose yung pangdilig ninyo, idiretso na po nyo dun sa pinakapuno para hindi nababasa yung mga bulaklak. So yan din po mga mapapansin natin sa mga mangga. Di ba pagka panahon ng tagbulaklak, tapos inulan, nasisira yung mga bulaklak, kaya konti yung bunga ng mangga. Ganon din sa mga kasoy. So ang solusyon po natin dun sa premature bud drop, pwede tayong mag-spray ng mga calcium-rich fertilizer tulad ng calcium phosphate, gawa po sa balat ng itlog, mga buto ng hayop na inihaw, tapos finerment kasama ng suka. So yan po yung pwede natin i-apply. Kung commercial naman yung gagamitin niyo, pwede kayong gumamit ng calcium nitrate. So yan nabibili sa mga agri-supply. Sa pag-spray po, pwede nyo ipagsama-sama yung mga nutrients. So actually, itong pag-spray natin ng calcium phosphate, sinamahan na natin ng Epsom salt para sa magnesium tsaka sulfur. Pwede tayong mag-apply ng balat ng itlog as source ng calcium. Pero ito kasi yung balat ng itlog ay slow release fertilizer. So kung meron siyang calcium deficiency, hindi niya po agad masusolusyonan. So pang pwede natin gawin dito, pwede natin siyang sangagin tapos pulbusin bago ibudbud nyo po dun sa inyong mga tanim. Kasi mas mabilis po ma-breakdown yung mga organic matter na yon, mas mabilis po niyang i-release yung mga fertilizer. Or pwede natin siyang gawing calcium phosphate. Pero paalala lang, bago tayo gumamit ng mga balat ng itlog, i-air dry muna natin siya para matuyo, maiwasan natin yung contamination ng salmonella. Makakatulong po itong calcium para mas tumibay yung kapit ng mga bulaklak, pati ng mga bunga. Then, idilig na po natin yung tinimpla natin na may Epsom salt. Ayan. So, nandyan na yung ating compost, nandyan na rin yung ating mga uling. Then, pinaka-last, diligan natin ng ating swamp fertilizer yung ating mga kalamansi. So, ito na po yung pangdilig natin araw-araw para may source siya ng potassium, pampabulaklak tsaka pampabunga. So, yan lang po yung pinakasusi. So, para dumami yung mga bulaklak, kailangan niya po ng mataas sa potassium.
Makukuha po natin yan sa mga balat ng gulay, balat ng prutas na binabad natin sa tubig o yung ating swamp fertilizer. Kung commercial naman, pwede kayong bumili ng potash ng zero zero sixty. Yan po yung ginagawa kong pag-aalaga sa mga tanim kong kalamansi. So far, buong taon nakakapag-harvest po ako ng kalamansi. Pero itong season na to, itong simula June hanggang September, dyan na po dadami yung mga bulaklak at bunga ng mga tanim natin kalamansi. Pero again, kaya natin siya pabungahin ng buong taon. Basta alam natin kung paano siya alagaan at supplyan natin siya ng fertilizer na mataas po sa potassium. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!